Mga kabayaning Pilipino, andito na naman tayo ngayon para sa magbigay ng suggestion, komento at then reactions regarding doon sa isang vlogger, political vlogger na si Regal P O V ba yun? Yung uh, point of view, Regal Point of View, which is uh, ito'y tumatakbo kasi ito sa panahon ni Pangulong Duterte. Even no, yung andito pa si former President Duterte, tumakbo to eh. Under, under the ticket of P D P Laban ba. Tapos ngayon, uh, nagkaroon kasi siya ng uh, ano doon sa kanyang vlog na which is malinaw naman na nag-a-against siya sa ano, at then kumakampi siya sa ano ng I C C. So if you are, no, correct me if I'm wrong, no, if you are a uh, if, uh, enforcers of the law, no? So enforcers of the law, kasama na dyan yung mga attorney. Then former President Duterte is the uh, a former prosecutors and then at the same time a attorney. Di pa naman nawala yung pagkaabogado niya. Sinasabi niya kasi doon, nagbabiolate sa panahon kasi ni Pangulong Duterte, it was built by honest, uh, by fair, no? Yung mga tao uh, sa pamamagitan ng kanyang posisyon, tinatakot, no? Maraming pinapakulong na walang hustisya, na walang due process. So during the time, regarding doon sa kaso ni De Lima, si De Lima ay nakulong because of the witnesses, no? The witness confessed about, no, the participations of Leila de Lima in drug trade sa Bilibid. Then at the same time, uh, even no, yung driver niya si Dayan, nag-confess. Then yung mga bodyguard niya nag-confess. So kahit paanong gawin ni De Lima, tumatatak na yun sa isip, no, ng tao at sa buong sambayanang Pilipino at sa ibang bansa, no, about yung participations niya. Kaya hindi mo na yun ipagkaila. <clears throat> Ikaw ba naman, o-operan ka ng mga ganong halaga, no? Para kasi sa sarili mo ambition to run a senators, no? Kaya grab the opportunity ka talaga kasi malaking pera na yan eh.
And then, one time na nagsabi din si Regal point of view na Duterte, ang batas daw ay hindi nakakalimot. Ang batas daw ay hindi natatakot. So sa tingin ko, wala naman sigurong nilabag na karapatan si Duterte. No? This is my own opinion regarding sa pag-implement sa batas. Kasi unang-una, batas, si Duterte is alam niya yung batas eh. Hindi naman natin masasabing pinaglalaruan niya ang batas. Bakit? Kasi sa panahon niya, marami din mga pulis ang na, na, na nakulong. So in fact, yung Kian de los Santos na yon, pinalala lang naman nila yun. Nabigyan na nga yun ng hustisya eh. Ayun na, nakulong na for for a crimes of murder yung dalawang pulis, di ba? Then at the same time, kung ano lang ang pag-uusapan natin, ito kasi si Regal point of view, hindi niya nakikita yung side ng mga pulis, which is you, no? Naki, nagiging bulag siya dahil lang ba sa isang ano decision ng International Criminal Court na which is wala naman talagang kapangyarihan, no, to oversight the no, the uh, what we call this, yung sa pag ano ng sa pag-handle sa kaso ni former president. Kaya ang ginagawa na kasi ng I C C, ginagawa kasi nilang ano yan si uh, kumbaga ano ba uh, uh, ano nila si Pangulong Duterte, kasi nga that is a first Asian, no, if uh, a President Asians na nakulong, na pinakulong nila na ano pa uh, ano pa talaga yung ano pa uh, which is hindi na under sa kanilang jurisdiction. And then yung pagkakakulong is <clears throat> ano pa uh, kidnapping, no? Illegal pa yung pagkagawa. So yun yung isa sa ano na nakikitaan natin na itong si si P O V, uh, P B O ba yan siya, uh, political point of view, uh, P O V, si Regal, which is nakikita natin yung pagiging one-sided niya. Dati-rati, he always praises uh, Duterte, uh, former President Duterte, about what he can do, no, in our country. And then P O V, uh, Regal P O V is praising them.
Then ngayon, nagkaroon ng uh, ano yung I C C regarding doon sa <coughs> uh, decision na, na interim release kay Pangulong Duterte, which is agad-agad siyang bumaliktad. So nagbibigay siya kaagad ng point of view, no, sa kanyang pananaw na the I C C, uh, the I C C is tama and then mali yung ano ng yung sa side ng mga ng kay former president. Kung uh, anuhin naman eh, uh, kung tutuusin, itong si point of view, no, si Regal, isa tong taong mapang ano ba, yung tatawa, tinatawag natin map, mapanggamit, ah. Ginagamit lang niya yung pangalan ng mga uh, president, ng former president para lang in or, uh, sa kanyang sarili, for the sake of his uh, interest, no? Hindi naman siya nagbibigay ng suggestion or komento or reactions with regards sa for the entire, no, na para magkaroon ng kaalaman sa legal na pamamaraan, kundi sa kanyang sariling pamamaraan. Binigay niya yon just to manipulate, no, i-manipula yung isip ng mga nagmamahal sa Pangulong Duterte na tanggapin na lang ang katotohanan sapagkat wala na nga talaga daw tsansa na makalabas si former president. Yan naman talaga yung tinutumbok ng vlog niya eh, pagbablog niya. Doon naman talaga yung ano niya. Di niya lang kayang i- masabi na ganun para di siya mabanatan. But, no, maraming nakapuna. Kaya ngayon, yun ang nagiging ano sa kanya. So, wag lang siya na, sana siyang makalimot, no, sa panahon ng uh, ang ang presidente ay nasa kap, ay ano pa, wala naman siyang wala namang naano doon dahil lahat naman nabigyan ng hustisya at lahat dumaan sa due process. Si De Lima, siya mismo ang nag-aano sa sarili niya based doon sa mga witnesses and then the evidence. Nai-implicate yung sarili niya doon eh. Bakit sinabi niyang, kung sana sinabi niya maraming pinakulong na hindi binigyan ng hustisya, kung wala, walang ginawa si De Lima, di ba? Eh meron eh. May ginawa siyang kalukuhan sa Bureau, sa Bureau of Corrections. Maraming nag uh, maraming nag uh, nag-confess about, no, sa participations niya kung bakit na-implicate yung pangalan ni De Lima. So, yan lang ang ano, no.
Then yung mga pulis na pumatay ng mga inosente, pinatay nila yung ano without due process na hindi man lang nila binigyan ng pagkakataon, nabigyan naman ng hustisya yung pamilya na pumatay doon kay, lalo na doon kay uh, De Los Santos. So, saan ba sinasabi niya doon na maraming pinakulong tapos hindi man lang binigyan ng pagkakataon na magpaliwanag? Mali, di ba? Nagiging one-sided na siya doon. So, yun lang po mga kabayaning Pilipino, naway patuloy natin suportahan ang channel na ito. Maraming salamat po. Babu.